Magandang buhay mga gapo! For today's video, pag-usapan natin ngayon kung bakit tayo huminto muna sa pag-aalaga ng baboy mga gapo. Dahil meron tayong mga manonood, mga supporters na nag-PM sa ating Facebook page, no? Kung bakit tayo wala nang upload sa ating YouTube channel mga gapo. So ito yung mga dahilan ko mga gapo kung bakit tayo huminto. So kung gusto niyo malaman mga gapo, dyan lang kayo. Don't tune out, just tune in. Ayan mga gapo, nagbabalik si Tito Gwapito dito sa ating YouTube channel, Tito Gwapito the Explorer. Okay, so medyo matagal na rin tayong hindi nagkita, hindi nag-usap, oh, hindi kayo nakapanood sa ating mga upload dahil meron tayong mga dahilan kung bakit tayo temporary huminto sa pag-aalaga ng mga baboy mga gapo. Okay, so meron tayong tatlong dahilan, no, kung bakit tayo huminto. Unang-una mga gapo, ito yung palaging pagtaas ng presyo ng mga feeds dito sa amin mga gapo. Lalong-lalo na yung ginagamit ko na feeds mga gapo, yung Ultra Pack, no? Medyo mataas na yung presyo nila dito, medyo mahapdi na sa bulsa mga gapo, medyo halang para sa mga greaser mga gapo. Okay, so nasa mga 2,200 plus yung per sack nila mga gapo, 50 kilos yan mga gapo, no? So medyo mahal na talaga yung mga feeds dito. Yung Ultra Pack na ginagamit ko around 2,200 pesos. At saka yung pangalawa mga gapo, ito yung dahilan kung bakit tayo discourage sa pag-alaga mga gapo. Yung murang bilihan dito sa mga live weight mga gapo, yung mga fattening mo na around 100 kilos, no? Bibilhin lang ng mga 140 per kilo mga gapo or 150 per kilo mga gapo, no? Madalas ka lang makakita ng buyer na 160 per kilo mga gapo. So medyo maliit na yung kita mo dito mga gapo sa taas na ng presyo ng mga feeds mga gapo. Okay? So ang pangatlo mga gapo, ito yung pagpapatawad ng mga presyo mga gapo. Parang baliktad na yung sistema mga gapo eh. Yung hog raiser na yung nagtatawad kung magkano yung presyo ng kanilang baboy mga gapo. Hindi ka na nakaka-fix ng presyo ng iyong baboy dahil ikaw na yung tumatawad, okay? So medyo wala na yung halaga yung pag-alaga natin kung yung presyo nila yung susundin natin mga gapo. So around mga 160 o 170 per kilo, ayos na yun mga gapo.
Medyo makabawi na tayo dyan. Meron na tayong mga income dyan na medyo hindi naman, medyo malaki. Tamang-tama lang yung mga gwapo. Okay? So, yun yung mga dahilan natin mga gwapo na huminto muna tayo sa pag-aalaga ng mga baboy. Okay?
A few moments later.
At dito sa ating likuran mga gwapo, baka nagtataka kayo kung bakit tayo dito na nag-vlog. So, yung nakaraang mga video natin mga gwapo is doon tayo sa labas ng bahay, sa may kulungan, no? So, ito na yung bagong bahay natin mga gwapo. So, sa tulong ng pag-aalaga natin ng baboy, no, nakakatulong yun sa gastusin dito sa ating pangarap na bahay mga gwapo. Okay? So, medyo malaki yung ano natin yun eh. Yung halin natin, yung income natin doon sa pag-dispose natin mga gwapo. So, around 1, magkano yung presyohan nun? Nakalimot na ako mga gwapo. So, i-tour guide ko kayo mga gwapo sa yung mga nanonood sa atin. So, tour guide ko kayo mga gwapo kasama misis natin, no? So, yung free day niya. So, tour guide ko kayo mga gwapo. So, ito yung best part sa pagiging hog raiser mga gwapo, no? Okay, so yun lang mga gwapo. Ito si Tito Gwapito the Explorer. Paalam!